Samantalahin ko na rin, nandito <laughs> nagagawa na rin lang ako ng video. At ito ay wala pang, wala pa tayong uh, scope para dito, yung long range na scope. Eh may tanong sa atin sa YouTube. Ito ay parang one week ng tanong sa atin. Kung, teka, magsombrero nga ako para <laughs> hindi baka nakalat yung buhok natin. Ayan. Yun nga yung tanong sa atin na paano daw palakasin yung Indo. Medyo inano niya nga uh, yung Indo P C P. Na kagaya nito. Ayan. Siyempre po, ang una natin dyan, ika-calculate. Kaya yung foot pump, kahit siya ay uh, kahit siya ay ganon, pa-foot pump lang, eh malakas. At ma makikita nyo, uh, kahit nung una pa, yan yung gamit ng mga kasama natin ngayon, mga katutubo at saka yung mga taga-probinsya. At even sa mga nandito sa city, ang gamit nila is yung foot pump kasi yun yung mura at saka wala gaanong hassle kapag may pellet ka, okay na. So kung mapapansin nyo doon sa foot pump, mapapansin nyo tatlo yung tubo niya, di ba? Um, dalawa yung tube, tube na malalaki, isa yung tube na barrel. Yung nagsiserve na barrel, yung sa itaas, yung mas maliit. So yung gitna nun, ilang inches yun, mahaba siya. Siguro nasa, hindi bababa yun ng parang nasa mga eighteen inches yung taas. Nagsiserve siya as plenum. Yung baba naman ay nandun yung valve, yung foot pump, yung barbula para bombahan yung airgun. At yung meron yung konting plenum doon, may kapiraso pa yun doon na I think uh, ilang inches din yan. Tapos doon sa yung buong tube sa gitna, nandun yung plenum talaga na malaki. Kung tutuusin ang ano, kung uh, titingnan natin yung foot pump is siguro ang laman niya baka nag hindi pa maabot ng five hundred P S I. Uh, kasi yung kanyang pambomba isa patilya lang, yung iba nga eh nilalagyan lang ng ano eh uh, yung balat ng sinturon. Kapag nauubos yung ano, tapos nilalagyan ng grasa, yun lang yung nagiging valve niya. Yun lang yung nagiging sapatilya niya para mag-push ng hangin papunta sa plenum. Kaya hindi natin ma Uh, hindi natin masasabi na yun ay may, mas, may mataas na pressure na nandun. Yun eh nasa ano lang, parang wala pang five hundred P S I. Pero malakas siya, malayo rin yung naaabot. So yung mga ganito, since ang output niya kagaya nito, one thousand, let's say one thousand three hundred o one thousand five hundred yung output, ang layo po, di ba? So mas, mas mataas yung kanyang, sa output pa lang niya, mas mataas na. Hindi pa yun yung input, yung laman talaga ng tank, hindi pa yan. So, kung i-base nyo doon sa output nitong P C P at saka doon sa, uh, laman ng tank, laman ng plenum ng foot pump, malayo, di po ba? Kung one thousand five hundred o one thousand four hundred yung output mo nito, um, parang ilang doble. Sabihin natin two, parang nasa times three to times four yung diferensya ng power nito. So doon lang siya nagkakatalo. Uh, siguro nakuha niya na ibig ko sabihin. Ang ibig sabihin yung plenum niya. Siyempre, hindi natin magagaya yung ganong plenum dito sa ating P C P. At saka hindi naman kailangan na ganong kalaki yung plenum kasi hindi mo rin mauubos yun sa isang bigay ng hangin. So dito, ang gusto kong sabihin, dapat meron kang enough plenum na makakapaglabas ng hangin sa iyong barrel na, uh, enough na lalabas siya hanggang dito sa dulo. Hanggang makalabas siya sa dulo, eh tinutulak siya. Ibig sabihin hanggang, hanggang doon yung tulak niya, hanggang sa dulo ang hindi nagbabago dapat yung tulak ng hangin. Mula sa umpisa dapat ganun kalakas pa rin hanggang makarating sa dulo. Kung ang pleno mo ay hindi enough para doon sa, sa ganun, since five point five yung five point five yung butas ng ating barrel, eh mahaba yan. Tapos dadaan pa niya sa transfer port. So dapat magkaroon tayo ng enough. Kagaya nito, hindi lalakas yung airgun na to, malakas lang siya pumutok, pero hindi ganun kalakas yung kanyang, hindi ganun kabilis yung kanyang speed kung kulang ka sa plenum. So yung sa plenum po, nagbe-base. Yun yung po yung pinakauna, yung basic, basic na kailangan ng isang airgun is yung plenum. Pangalawa, yan may pangalawa na tayo. <laughs> Pangalawa is yung combination ng spring mo. Yung spring ng iyong hammer at saka spring ng iyong valve o yung firing pin.
Dapat yon ay nagmamatch din. Kung kailangan mo ng mas mataas na ano kagaya nito, may adjuster siya. Yan. Kagaya niya, may adjuster. Yan, ilalak ko muna. Kagaya niya, may adjuster siya. Kung kulang, pwede mong dagdagan. Pero kung hindi na, kahit dagdagan mo dyan, hindi na dadagdagan, uh, sumagad na yung kanyang, yung kanyang power doon, dapat ka nang, ang ibig sabihin, matigas pa yung iyong, yung iyong uh, spring nung valve dito. Doon sa iyong, yung pinupukpok ng hammer. Ngayon, kung let's say, uh, ano, ah, tapos na tayo doon sa plenum, ah, let's say enough yung plenum mo, tama yung plenum mo, doon na magkukombinasyon. At yung number three, yan, yun po yung number two, ah. Yung number three, dapat yung kombinasyon ng size o yung diameter ng iyong ng iyong firing pin, dapat nagmamatch doon sa butas, doon sa space ng iyong plenum, yung nasa unahan, yung uh, kinalalagyan ng iyong firing pin, dapat nagmamatch doon yung iyong yung iyong firing pin, yung head niya, yung yung industrial plastic na nandun, dapat match ang size niya doon sa plenum na kinalalagyan niya. So, I mean, di ba, yung plenum, eh, ah, nandyan, let's say ito, nandito yung kanyang, ano, sa dulo ng firing pin, nandito yung, yung kanyang industrial plastic, which is yung head nung ano, di ba, nakaganon siya doon sa butas. Pag yan eh tinulak, pag ganon, nung hammer, ah, dapat enough yung space para makasingit yung hangin doon sa loob. Yun po yung mga, yun po yung tatlo na, na factor na kailangan sa pagpapalakas ng P C P, maging Indo man yan o hindi. Ah, yun nga lang, yung mga local, yung mga local na airgun natin na C O two, ay may enough talaga yung plenum. Kasi yung isang buong tubo nun, plenum yun. Nagkakatalo na lang siya, ah, doon sa transfer port. Kasi plenum na niya, mahaba eh. Buong tangke yung plenum niya, unreg siya eh. So transfer port na lang ang isang factor at saka yung firing pin para maging mas mapalakas siya. Pero enough na yung power niya kung tutuusin dahil doon sa laki ng plenum niya. Yung firing pin na lang, kaya yung may isang brand ng airgun na maliit lang yung ano niya, firing pin niya.
Maliit lang yung head, yung industrial plastic na nakalagay sa dulo. Kaya konting pukpok lang, hindi siya kagaya nung pinakita kong yung pinakita kong video nung nakaraan, yung airgun na yon. Ayan, uh, kung naipakita ko nga yon. Ah, kung di ko pa napakita yun, baka hindi ko pa na-edit. I-edit ko. <laughs> Yung airgun na yon, eh ganun siya. Maliit yung firing pin niya. Kaya yung hammer niya, ang lambot. Kahit ito lang, isang daliri yung maliit, ay maikakak mo siya. Kasi hindi niya kailangan pumukpok ng malakas. Ayan. So yun po, kahit na maging local siya o Indo P C P, yung Indo P C P lang, eh, natural, medyo ano yan, eh, kulang sa plenum yan talaga. Malakas lang siyang, ano, dinadaan na lang kapag di ka naglagay ng power plenum, dinadaan na lang sa taas ng output. Yan, ginagawang one eight. Tapos, ah, nilalakasan na lang yung hammer. Ganun ano. Pero, um, medyo nadadagdagan ang risk lang doon. Dahil habang tumataas yung output mo, tumataas yung risk. Kasi luma-, mas lumalakas. Malakas yung hangin na naka-stack doon sa loob ng airgun mo, doon sa pleno mo. Mas, ano siya, mas mabagsik. Mas malakas. Kaya nandun, mas ano yung risk doon na yung, yung lahat ng pyesa na nandoon, yung o-ring, yung ano, eh mas ma, ah, lakas yung kinukontrol niya na hangin dahil yun nga, one thousand eight hundred P S I against doon sa one two. Kasi kung makikita nyo, meron akong, kung matatandaan nyo, meron akong isang tanso na airgun na pinakita ko sa inyo noon na ah, one thousand two hundred yung output niya, pero almost one thousand two hundred din yung kanyang F P S. So makikita niya, ganun kalakas. one thousand two hundred output, tapos one thousand. Yun po ay in-upgrade lang sa P C P. Uh, tanso siya na airgun, in-upgrade ko lang sa P C P. Tapos yung ganun, testingin ko siya, ganun kalakas. Pero binawasan ko po yun kasi sobra, <laughs> sobra, sobra naman yung lakas niya. So binawasan ko siya. Tapos all the tanso yung ano niya, yung, yung plenum niya na naiwan dito sa dulo, yung po ay, yun nga, C O two siya dati, ay makapal yung tanso nun. Kaya, uh, wala akong, pero kahit ganun pa man, kahit makapal yung tanso niya, ang output niya na in-apply ko, one thousand two hundred lang. Hammer type siya. Kaya po yung F P S, Wag lang masyadong mababa yung output mo. Let's say output mo ay eight hundred P S I lang. Uh, ganon. Hindi ma-, hindi marireach yung masyadong mas mataas yung F P S kaysa doon sa output ng ano mo. Pero yung kailangan natin sa ating mga airgun, it's between nine hundred to nine hundred fifty, uh, F P S. Yung, yun lang po is enough na. So, doon sa one thousand two hundred P S I na output, kayang-kaya yung i-generate yung ganong ka, yung nine hundred to nine hundred fifty P S I, kayang-kaya po i-generate yun. Basta, yun nga, enough yung pleno mo, tapos yung kombinasyon ng firing pin at saka ng iyong hammer, yun, nandun. So, yun, sinagot ko lang po yung tanong sa atin kasi ma, ah, matagal-tagal na rin, halos week na na nandun yung tanong, hindi ko nasasagot dahil yung ano ko nga is magbigay ng, eh, gawa ng video kasi mahirap eh, magta-type-type ka pa ng ano tapos i-explain mo yung ganyan. Tingnan nyo dito sa atin, inabot din tayo ng ilang minuto rin para ipaliwanag. So yun po ay malaking ano, yung kung meron pong kulang dun sa mga nasabi ko, ah, pwede nyo po naman i-comment para po maidagdag doon sa yung mas mahuhusay sa akin. Dami po niyan. <laughs> Mas mahuhusay sa akin. Napakarami po nila. Kaya, <laughs> kaya yan, hindi ko naman po kailangan ako mismo ang sasagot nung, ah, mga tanong doon sa ating YouTube channel. Pwede po kayong sumagot kasi ang ano, alam ko dyan, marami talaga mas mahusay sa akin kahit dito sa channel natin. Ah, dito sa, dito sa YouTube channel ko. Eh, mas marami tayong member na mas mahusay kaysa sa akin. Kaya po yung tanong nila, eh, inandyan, hayaan, hinahayaan ko nandyan, na naka, ano yung tanong, para kahit hindi ako, yung iba pwedeng sumagot dyan kasi binibigyan ko kayo ng permiso kasi yun nga, <laughs> dahil ang ano ko dyan, mas mahusay, maraming mas mahusay kaysa sa akin na nasa hobby rin na kagaya natin. Kaya nga po palagi ko sinasabi na kung yun nga, kung meron kayong maidadagdag, mas maganda po para doon sa mga baguhan at para doon sa mga, ah, nagtatanong. Yun, yun naman po ay based doon sa aking experience, yung sinasabi ko sa inyo. At, ah, since yan nga, eh, mga ganitong ano na tayo, dati puro, puro upgrade yung ginagamit ko kasi parang mas gusto ko yon. Ano, kaya lang dumating yung panahon na parang kailangan natin eh yung ano na, sumabay tayo kasi napupulaan naman ako masyado. <laughs> Kaya ano, eh ganito, nagtira ako ng isa, yung in-import natin na ganito, galing, ah, galing Indonesia. Eh nagtira ako ng isa para sa akin. Tapos meron pa po tayong isa dyan na Uh, natitira dapat yan yung gagamitin ko at ito sana yung kaso. Yun na nga yung meron pa po tayong isang mini predator dyan. Nakagaya po yun nung ating tinesting minsan sa uh, probinsya na yun ay uh, kikita yung seventy meter target, pero baliwala sa kanya kasi yun nga nung ipa dating yan sa akin ay ano po yan eh, ang history niyan ay binili nila tapos di naman nila magamit kasi may nung uh, nakailang shots lang sila, hindi pa sila nakaisang box, ay napansin nila mahina nga, mahina siyang, kasi wala nga siyang, sabi nga sa inyo yung plenum, mahina yung ano niya, parang mabagal yung F P S niya, ma-, mababa. Kaya tapos hindi nagtagal yung firing pin niya nasira, kaya hindi na nila malagyan ng hangin. So humingi sila ng tulong sa akin at uh, nakipagpalit na lang sila yung unit na buo na kasi gusto nga nila nagagamit na. Eh since meron ako noon yung ginagamit ko, alam ko naman magkakaroon ng gun ban, kaya uh, parang matagal na yun eh. Eh nung time na yun hindi ako nakakapaglalabas. Uh, sabi ko sige, oh, sige, uh, ano naman, uh, uh, parang ano ko kasi hindi, hindi ko pa nagagamit siya sa field eh. Kasi nga <laughs> binuo ko lang para sana sa akin. Eh kaso yun nga, may kailangan tayong tulungan. So sabi ko sige, add na lang po kayo ng konti. Ano na siya, pinaganda ko nga siya, C F tank, may, may bipod, uh, may scope. Tapos yung kumpleto yun, may silencer. Basta gagamitin na lang talaga siya. Ang hindi ko lang sinama dun is yung magazine. Hindi ko na nilagyan ng magazine. Kaya yon. Uh, ngayon, ito, hindi ko na talaga aalisin kasi huminto na ako ng pag-import sa uh, Indonesia. Ang plano ko uh, later pagkatapos nitong gun ban is mag gagawa tayo ng ano, yung mga hammer type naman na ano, since sanay na sanay na ako at natuto na ako doon sa mahabang experience, uh, kahit sa machine nasanay na rin akong gumamit, nasanay na ako yung mga technique, buo na, uh, kumbaga ayos na siya, eh di <laughs> gagawa na ulit tayo ng sarili natin. Ano. Sabagay, ilan na rin yung nagawa kong ganito, uh, nagiging palpak ko noon is ditong barrel, yung groove dito sa may loob sa barrel. Yung pag-groove nun, yung may o-ring sa loob para hindi po yan sumingaw. Yan yung nilalapatan ng pellet pusher. Yun, doon po ako pumapalpak nun. Pero Overall, yung sa ano, wala, wala singaw, nagagamit naman na maayos. Kaya lang, yun nga lang, may time na pagpasok mo ng pellet na gano'n is nadideform yung pellet. Yun po naman ay noon, kasi noon, hindi ko pa alam kung anong gagamitin kong tool, anong gagamitin kong talim. Pero sa ngayon, okay na. Kasi yun nga, yun naman, natututunan naman natin yung mga, yung mga una eh, hindi natin kabisado eh. Eh ngayon, medyo okay na. Alam na natin gawin at saka yung proper tool. Yung proper na nagagamit dyan eh. Kaya nga, ang ganda nga. <laughs> Wala nga kasingaw-singaw yan eh. Ang ano nga lang dito, medyo napakalaki ako ng butas dito. Kaya mangyayari dyan, mag-a-adapt ako ng parang silencer sa dulo. Na ganyan, lalagyan ko ng mga dalawa, tatlong divider para yun ang palili-, maliit ang butas. Uh, palalakihin ko yung butas nito lalo at lalagyan ko ng thread since mahaba yung ano nito eh. Mahaba yung position na pwede natin ilagay dyan. So lalagyan ko na lang siya ng, lalagyan ko na lang siya dito ng thread. So ayun, ah, okay naman. <laughs> O kaya tatakpan ko siya dito ng, ah, bahala na kung ano magagawa ko para lang lumiit ng konti kasi lumaki. Ang talim na nagamit ko eh mahaba eh. Ah, mahaba, yung medyo malaki. Kasi hindi ko magkaintindihan, nagmamadali ako dyan kung lalagyan ko pa siya ng silencer na kapraso o ganyan. Basta ginawa ko na lang muna ganyan para magamit ko. Eh di yun, ngayon eh, yan na nga ang kinalabasan niya. Medyo, <laughs> medyo malaki yung butas. Pero ayusin po natin yan, no, para maging tahimik na tahimik. Sa ano naman po, pag nasa labas, hindi naman siya dinig. So yun, ah, hanggang dito na lang. At yun, sana naipaliwanag ko ng maigi. Alam kong maraming kulang doon sa mga nasabi ko. At saka, ah, kayo na po yung bahala magdagdag, yung mga kasama natin mga ano na mahuhusay eh. Ah, marami pang mahuhusay dyan. Yung iba nga sobra na eh. Dinadala na sa bunganga <laughs> yung ano eh. Gaya na nakaraan yung inano natin yung video na nakaraan eh. Nasa bibig na yung ano eh, yung husay eh, lumalabas na sa bibig kasi umaapaw na. Kaya <laughs> ano, so magandang gabi po sa inyo lahat at